Narito kayo upang panoorin ang isang paglilitis. Dahil ay ang krimen ng isang pulubi. Huli-huli namin. Si Ginang Serapia, pisak at sulutin.
Dahil hindi ito nasakdal! Dahil hindi ito nasasakdal! Dahil hindi ito nasasakdal! Dahil hindi ito agad! Magandang gabi, Ginang.
Magandang gabi rin po, mga ginoo.
Silensyo! Huwag kang magsasalita habang may nagsasalita pa.
Bastos na nagsasalita habang may nagsasalita pa.
Patawarin mo niyo siya. Talaga ganyan ho ang walang kapangyarihan niya. Mangmang, at yan nga ang suliranin may mga kapangyarihan tulad namin. Tumitig ka nga ng tubig.
Ito galaw ng galaw.
Gusto ko lang po malaman kung anong krimen ko.
Hindi mo ba alam?
Hindi ho.
Ah, problema mo na yun. Pag-aaruga ng batang krimen niya.
Pag-aruga, pag-aruga, pag-aruga ng bata!
Krimen, sapagkat ang pag-aaruga ng bata ay panuluksong gumasta. Sa makatuwid, nawawalan ng pera ng federasyon. Nahuli siya nito to, tatlong kasapi nito federasyon at alam pa nila ang pangalan. Sol, formalidad na lamang itong paglilitis.
Formalidad na rin ho ang hatol ko.
Ang parusa niya ay nais rin panoorin ng mga pulubi. Siya ay bubulagin! Ginang Serapia, mabuti ba ang tulog mo?
Nakakain ka na ba?
Oho.
Magaling. Handang-handa ka na sa paglilitis mo. Ilang araw mo na kami sa dentro mo.
Ikaw ba'y naghilamos na?
Naligo. Na-spray mo na ba siya?
Magaling! Tuloy ang paglilitis. Sa siyam na taon ko sa federasyong ito bilang hukom, wala pa akong nakikilalang tagapagtanong na kasindaldal nitong dalawa. Tuloy ang paglilitis.
Bueno, Ginang Serapia, sabihin mo sa amin ang pangalan mo.
Ay, wala.
Pangalan?
Pangalan?
Serapia ho.
Serapia.
Serapia.
Ho?
Serapia.
Serapia.
Ano ho?
Serapia ano?
Serapia.
Serapia, Serapia?
Ah, hindi ho. Serapia lang.
Serapia lang.
Okupasyon.
Okupasyon.
Wala. Wala ho.
Ano? Wala kang okupasyon?
Wala ho.
Hindi ba isa kang pulubi?
Oo.
Okupasyon mo yon. Klasifikasyon.
Klasifikasyon.
Klasifikasyon?
Klasifikasyon.
Ano ang klasifikasyon mo bilang pulubi? Nagmamakaawa o aliwan?
Pakunwari o karaniwan?
Ikaw ba'y nagrerenta?
Ng sanggol o bata?
Upang akitin niya
ang luha ng madla? Yan ang uring aliwan.
Ikaw ba'y tumutugtog ng sidlindo, gitara, drum o kahit na banda o rondalya?
Kasama ng sayaw, kundi na may kanta ng madla'y maaliw at bigyan ka ng kwarta?
Yan ang uring aliwan.
Maaari naman nagsisinungaling ka, ika'y pinag sa isang palaka.
Kung hindi naman ika'y isang palso, ngunit isang palsong palsipigado.
Pakunwari, bingi, bulag, pilay, pipi, madlay madaya, ikaw naman yayaman.
Walang guni-guni ang nasa huling uri.
Wala rin salapi.
Walang guni-guni.
Walang tunay na pipi, bulag, pilay, bingi.
Talagang ganyan ang buhay na nasa huling uri, ang uring karaniwan.
Alin ka sa apat, nagmamakaawa o aliwan?
Pakunwari o karaniwan?
Ang huli ho.
Bueno, Ginang Hukom, ano nang gagawin namin ngayon?
Patibayan ninyo ang krimen niya. Patibayin ang krimen niya! Patibayin ang krimen niya!
Bueno, Ginong Serapia.
Ginang Serapia.
May asawa ka na ba?
Bueno, may asawa ka na ba?
Bueno, Ginang Serapia, Isang kabiyak?
Isang lalaking bumahagi sa puso mo? Lalaking nakasama sa harap ng altar o sa harap ng puno o iba pang lugar? O ano, Ginang Serapia, sagutin mo ang tanong.
Napakasimple.
May asawa ka na ba?
Wala. Wala ho.
Ginang Serapia, di ka dapat mahiya.
Sabihin mo ang totoo.
May asawa ka ba?
Wala ho.
Iibahin ko ang tanong. Nagkaroon ka ba ng asawa?
Asawa na ngayon nagsasaya sa bahay ng Diyos
o bahay ng iba?
O ano, malino na malino ang tanong, nagkaroon ka ba ng asawa?
May asawa ka ba noon?
Oo.
Ayan.
Ngunit siya'y patay na.
Ha, wala, basta't inamin mong may asawa ka nga.
Magaling! Napakabilis ng aming paglilitis sapagkat ang aming tagapagtanong ay matatalino at magagaling.
Magagaling! Magagaling! Magagaling!
Ginang Serapia, nagkaroon ka ba ng anak?
Buhat sa kasal na iyon?
Buhat sa inyong pagsasama?
Buhat sa inyong pag-aasawa?
Ginang Serapia, tahimik ka na naman.
Walang sinasabi.
Wala kang imik.
Pasidhi ng pasidhi ang aming pananabik.
Ginang pasidhi ang aming pananabik. Nagkaroon ka ba ng anak?
Oo.
Payat na payat, tuyong-tuyo pa.
Tuyong-tuyo pa, walang alinlangan, wala siyang katas.
Walang alinlangan, wala na siyang katas.
Nagkaroon ka ba ng anak?
Oo. Ba't ba ninyo tinatanong yan?
Aba, pilosopo!
Ano ho ba ang krimen ko?
Ginang Serapia!
Ginang Serapia!
Patawarin ho ninyo ako, ngunit...
Wala ka bang utak?
Isip?
Katiting na katalinuhan? Tandaan mo kung sino ka!
Isang pulubi!
Hamak!
Kulisap!
Sagutin mo ang tanong, nagkaroon ka ba ng anak?
Oo.
Ayos!
Ayos!
Ba't di mo kagad inamin na may nagkaroon ka nga ng anak?
Ano ho ba ang krimen ko?
Umupo ka, malalaman mo rin.
Ang pangalan ng anak mo ay Sol, hindi ba?
Oho, paano ninyo nalaman?
Marami kaming alam tungkol sa'yo.
Yaon din ang pangalan ng namatay niyang ina. Sol Consuelo. Namatay ang kanyang ama nang siya'y ipanganak. Ang aming unang anak at namatay pa ang aking ama. Isang dalagang nagmumungkahi ng simoy at tubig ng dagat. Ang kanyang pagkamatay ay pagsapit ng kalungkutan. Dalawang hiyaw ang tumaginting sa gabing yaon. Ang aking hiyaw ng pagkamatay ni Sol at ang aking hiyaw ng takot na isilang na Sol. Sana'y nakita niyo siya at ang kanyang halakhak at ang kanyang halakhak. Sol,
Ano?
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 Ano yung sinasabi mo?
wala, wala ko.
Huwag ka nang umarte-arte pa.
Basta't inamin mo may anak ka nga.
Nagdrama-drama ka pa riyan.
Nais pantalunin ng radyo.
Ano, tapos na ba ang paglilitis?
Oo, inamin niya na anak niya nga ay Sol na yun.
Ito ang kahon ng mga instrumentong ginagamit namin sa pagpaparusa sa mga kasapi. Kahanga-hanga itong federasyon, sapagkat sa katotohanan, magkakawang gawa ang parusa. Halimbawa, ang pagpipi o pagbulag kaya, hindi ba tataas ang kanyang kita pag bulag siya? Bulag na, pilay pa. Ito ang tinatawag kong maunawing parusa. Ang nagpaparusa at pinarusahan ay kapwa nakikinabang. Ito ang ice pick.
Ano? Handa ka na ba?
Para saan?
Sa pagbulag.
Ha?
Sa pagbulag, sanay na itong gwardiya.
Alam niya kung anong parte ng mata ang dapat unang turukin.
Pagbulag?
Huwag kang matakot.
Hindi ka matetetano.
Sterilize tong ice pick.
Ba't ninyo ako bubulagin?
Yan ang pamantayang parusa.
Para sa ano?
Para sa krimen mo!
Krimen?
Huwag kang gumalaw masyado!
Bitiwan niyo ako! Bitiwan niyo ako! Nagsisinungaling kayo!
Huwag mo kayo pagbibintangan. Hawakan niyo ang kamay niya!
Hawakan niya! Hawakan niya ang ulo niya!
Ano ba ang krimen ko?
Ang ano?
Ang krimen ko!
Ano?
Ang krimen ko?
Relax, relax lang. O ano? Ano ang nais mong malaman?
Ano ang krimen ko?
Krimen mo? Yun lang pala eh.
Di mo sinabi agad.
Satsat ka ng satsat diyan.
Ang krimen ni Ginang Serapia.
Ang buhay ng tao ay lansangan ng hirap. Ang mundo'y daigdig ng kirot at tahas. Pagsasalay sa sakit sa ating pagkatao. Pag-aaruga ang krimen ni Ginang Serapia. Krimen mo, Mang Serapia. At, at wika pa sa aming aklat, bawal mag-aruga ng bata o asawa.
Nang nakikita ay nawawala ng pera.
Ginagasta mo ang pera ng federasyon para sa isang bata.
Magpabulag ka na at makauwi tayo ng maaga.
Ngunit wala naman akong batang inaaruga ah!
Ano?
Wala akong batang inaaruga!
Ginang Serapia, huwag ka na magsinungaling.
Hindi ako nagsisinungaling.
Huwag mong lokohin itong hukuman.
Wala akong niloloko!
Ang parusa sa pagbubulaan sa hukuman ay pagpipi.
Sinasabi ko ang katotohanan!
Kaamin mo lang na may anak ka nga.
Narinig kita, narinig ka namin lahat.
At itong anak mo isang babae.
Ikaw mismo ang nagsabi.
Ang pangalan pa nga ay Sol.
Sinabi mo yan, sinabi mo.
Hindi ba inaaruga mo siya?
Si, si Sol ay patay na!
Ha?
Patay na siya? Si Sol patay na?
Tatlong taon nang patay.
Sinagasaan ng jeep! Patay na siya! Patay!
Tunay na malungkot ang iyong kwento, pinipiga mo ang aming mga puso.
Walang alinlangang mahusay ka sa sining ng pangbobola.
Patay na siya!
Magsalaysay ka sana ng kapakapaniwala kaysa riyan.
Totoo ang sinasabi ko!
Totoo ha, may tatlong saksi kami, Ginang. Tatlong saksi na nubok sa'yo araw-gabi.
Dalawang linggo sila sa bahay mo.
Nagsisinungaling silang lahat! Nagsisinungaling sila lahat!
Titignan natin.
Lalabas din ang katotohanan.
Kung sila ang nagsinungaling, sila ang paparusahan. Ngunit kung ang nagsinungaling, pumarito sa harap ang tatlong saksi!
Kayo na naman? Oo. Kayo na lang palagi nagbabulag sa iba.
Talagang ganyan ho ang buhay.
Nananggal lang ho kami ng karunungan sa nitong federasyon. Mga tagapatnubay ng kabutihan nitong lipunan. Kayo ba ang unang nagsumbong ng kanyang krimen? Oo.
Ay, sorry.
Pwes, ayon ho sa batas ng aming federasyon, kung mapapatunayan nila ang krimen na nasasakdal, kanila ang lahat ng kasangkapan ni Ginang Serapia at ten porsyento ng kanyang kinikita.
Buhaya!
Hawakan niyo siya! Bawal di kang kumilos ng ganyan, ginang. Ngayon, mga ginang nitong pangalangal na federasyon, sabihin niyo sa amin inyong nakikita.
Nakita namin siya, babawing may dalang mantika supot sa kilikili niya. At susulyap-sulyap sa kanan kaliwa, takot na wari kung makita siya.
Tapos sa wari makita siya?
Sinundan namin siya hanggang sa bahay niya. Nagsitago kami, narinig namin siya. Heto na Sol, kumain ka na, isuot mamaya, damit mo pula. Heto na Sol, kumain ka na, isuot mamaya, damit mo pula.
Ginang Serapia na pinagbibintang kita ng pag-aaruga ng bata, bubulagin ka ngayon din!
Yan ba ang inyong katibayan?
Oo, masaya, masaya na kami.
Kulang pa niyang katibayan niyo!
At ano ang kakulangan?
Si Sol ang buhay ko, anak! Mga tanga ang espiya niya!
Huwag kang magsalita ng ganyan sa harap namin!
Kami mga opisyal nito hukuman.
Akala ninyo nakita nahuli niya ninyo ako, no? Akala ninyo may isa pa sa inyo nakakita sa aking anak? Wala!
Wala ba sa inyo nakakita sa anak niya?
Wala ho. Ha?
Sa buong linggong nanubo kami, paulit-ulit niyang sinasabi, "Heto na Sol, kumain ka na, isuot mamaya ang damit mo pula." At inuulit niya ito gabi-gabi.
Nagsisinungaling kayo lahat! Nagsisinungaling sila lahat! Nang maging sa kanila ang lahat ng kasangkapan ko!
Ngunit nakita ba ninyo ang anak niya?
Hindi ho.
Ha?
Kung nagsisinungaling kayo, mapipipi kayo, mapipipi kayo.
Narinig ka namin! Narinig ka.
Dalhin niyo siya rito! Dudustahin pa ninyo ang alaala niya? Dalhin niyo siya rito!
Husto na yan, Ginang!
Dalhin niyo siya rito! Ngayon na! At bulagin ninyo ako!
Kami na nagpadala na, Gino, Ginang. Kanina pa, ng dalawang kasabi nitong federasyon upang agawin sa iyong anak mo sa karaniwang pagdating niya. Nakabalik na sila. Nasaan sila?
O ano? Nasaan ang bata?
Wala. Anong wala? Hindi ba kayo pumunta sa bahay niya?
Hindi niyo nahuli ang anak?
Wala pong bata roon.
Kung nagsisinungaling ka,
Wala ho kaming nakita. Wala ho. Itong baul ho. Oh.
Saan niyo ito nakita?
sa barong-barong niya?
Sa isang sulok ho.
Lumang sako, hindi niyo pa ito nabubuksan?
Nakakandado ho.
Nakakandado. Buksan niyo ang baul.
Wala yang laman! Wala yang laman! Isang lumang baul lang yan nakita ko sa basurahan!
Bakit mo tinatago, Ginang Serapia?
Wala! Ginagamit ko lang yan sa bahay bilang upuan.
At bakit nakandado?
Nakakandado na yan nung makita ko!
Nagsisinungaling ka, Ginang Serapia. Nabuksan mo na tong baul.
Hindi! Hindi!
Kung ganun, Ginang Serapia, hindi mo masabi na pagbukas namin rito.
Hindi! Wag!
Ginang Serapia, pinagpapawisan ka.
Wala yan laman! Wala yan!
Bakit? Bakit mo alam, Ginang Serapia? Ikaw ang nagkandado nitong baul na to.
Hindi! Nakakandado na yan nung makita ko!
Hala, buksan mo!
Wag!
Bakit Ginang Serapia?
Akin yung baol!
Inamin mo rin.
Yung buksan yan!
Bakit may tinatago ka sa amin?
Wala kayong matutuklasan dyan!
Titignan natin. Ito na yung pagbukas!
Wag! Kailangan ba kayong makialam sa buhay na may buhay?
Sasabihin ko sa iyo kung anong malalaman namin pagbukas dito. Katibayan ng krimen mo!
Ano ang tinatago mo riyan? Ang mga damit ng mga anak mo?
Wala!
Ang damit ng mga anak mo? Ang laruan ng mga anak mo?
Wala! Huwag! Huwag niyo buksan niya! Wala kayong
Wala kang kapangyarihan sa hukumang ito, pulubi.
Ulit akin yung baul!
Eh ano? Eh ano?
Huwag ninyong buksan yan!
Pipigilan mo kami? Pipigilan mo kami?
Papatayin ko kayo! Papatayin ko kayo!
Hawakan niyo siya! Hawakan niyo siya!
Ibubunyag ko kayo sa pulis! Ibubunyag ko kayo sa pulis! At ang inyong pandadaya, ibubunyag ko kayo sa pulis! At ang inyong mga pandadaya sa madla, ang inyong pagmamalupit sa amin, at ang inyong mga pandadaya sa mga matatandang kasapi nito, Federasyon, ibubunyag ko kayo!
Walang makakatulong sa'yo, Ginang Serapio.
Ang mga hiyaw mo hindi maririnig, ang mga kilos mo'y magigibo. Dumaing ka pa at bukas makalawa, matatagpuan ang iyong magang katawan sa itim na bulaklak ng paso. Tandaan ninyo yan! May kwarenta pesos kayong dapat ibigay sa federasyong ito araw-araw. At kung hindi, kung kayo'y nakakakita, pipitasin namin ang inyong mga mata. At kung kayo'y nakakapagsalita, puputulin namin ang inyong mga dila. At kung kayo'y nakakapaglakad, babasagin namin ang inyong mga buto. Malungkot nga ang buhay sa federasyong ito, ngunit kasapi na kayo hanggang kamatayan. Kamatayan na lamang makakapagligtas sa inyo. Buksan ang baul!
Baliwala sa inyong laman yan! Baliwala! Baliwala sa inyong laman yan! Wala kayong matutuklasan dyan! Baliwala! Ano masasabi ko sa inyo? Nabubulok na kamay? Nabubulok na kamay? Nabubulok na buto? Nabubulok na ugat? Baliwala sa inyong laman yan! Huwag niyo nang buksan yan!
Manika!
Si Sol!
Sol! Sol! Sol! Sol! Sol!
Kunin mo siya! Bulagin siya! Gwardiya! Ilabas niyo na siya!
Oo nga eh.
Ilan ba?
Marso pa.
Umaasa kami na naunawaan niyo kung bakit namin kailangan parusahan si Ginang Serapia. Tinuruan niya ang mga tinuruan niya ang kasapi magkaroon ng mga haraya, ng mga pangarap na hindi naman matutupad at dagdag lumbay lang sa kanila. Ang ginawa niya ay nakasira sa mga kasapi nitong federasyon. Tinuruan lang namin sila ng parusahan namin si Ginang Serapia. Sinunod, sinunod lang namin ang batas. Ang bawat federasyon ay kailangan ng, ng maayos na batas. Kung sino man ang hindi tumupad dito sa federasyon ay mapanganib. Alam nyo, nagkamali si Ginang Serapia nang sinabi niya kami sadyang pabaya sa mga matatandang kasapi. Ang mga matatandang kasapi, matatandang pulubi, ang siya mismong ayaw mabuhay. Uminom ng konting tubig, masaya na sila. Hinihintay na nila ang pagdapos sa kanilang kamatayan. Bali-bali na aming mga pakpak, wala sa aming lakas upang liparin ang nakapakataas na pader nitong konkreto.
Sa pagsikat ng araw sa umagang kay ganda, dala nito'y Asa ng bawat isa sa pagkumpay ng hangin, sa gabing maliwanag, dala'y kaginhawaan sa buong magdamag.